Atong hatagan sa pinakamasipang pakpak.
Giendorso ni Presidente Ferdinand Marcos Junior ang mga lokal ug national nga mga kandidato gikan sa Partido Alyansa sa Bagong Pilipinas ug One Cebu Party sa gipahigayong One Cebu People's Rally sa Dumanjug Sports Complex sa probinsya sa Sugbo, Lunes, Mayo singko, dalawang libo bente singko. Giisa ni Marcos ang mga kamot sa mga senatorial candidate sa Partido Alyansa nga personal nga mitambong sa rally, nga sila si former Interior Secretary Attorney Benhur Abalos ug si Cavite Congresswoman Lani Mercado Revilla isip representante sa iyang bana nga si Senador Bong Revilla. Samtang sa mga lokal nga kandidato, giendorso ni Marcos si Cebu Provincial Governor Gwen Garcia, kuyog iyang running mate Vice Gubernatorial Candidate Glenn Soco ug mga kandidato sa pagkakongresista, board member, mayor ug vice mayor ug konsehal ubos sa One Cebu Party. Namahayag si Marcos sa rally nga iyang gipili ang mao mga kandidato tungod nakita niya nga uyon sila sa iyang mga plataporma ug makatabang sa pagpatuman niini. Dugang niya nga usa sa mga politiko nga dugay na nga nagpaluyo sa iyang mga plataporma dinhi sa Sugbo mao si Governor Gwen Garcia.
Ay ang twenty pesos per kilo na bigas. Yan po ay nakamit na natin.
B B M, benteng bigas, meron na tag benteng bugas, mamalit na ta.
Gipahimug-atan sab sa presidente ang iyang gihulagway nga malampuson nga P twenty Rice Program nga unang gipatuman dinhi sa Sugbo. Miklaro si Marcos sa mga rason nganong nalangan ang iyang dugay nga mga saad nga pagbarato sa bugas sa nasod.
Hindi po na, na, naabot kaagad dahil ito po ay kailangan ayusin po natin ang ating uh, pagtulong sa ating mga magsasaka. Kailangan bigyan natin sila ng mga makinarya. Kailangan magtayo tayo ng mga processing center. Yan, kaya sinimulan po namin ito pag-upo. Dahan-dahan, dumadami na. Kaya't kaya na namin gawin ito.
Samtang mibutyag sab si Garcia sa kamahinungdanon ni ining rally, ilabi na nga personal kini gitambungan sa presidente. Miluwat sab og saad ang gobernador sa iyang mga supporters ug sa mga Sugbuanon kon pilion siya pagbalik isip gobernador sa umaabot nga eleksyon.
Nahibaw mo nganong espesyal kaayo ta? Kay atong bisita nga mao gyoy ni pili nga moanhi gyud siya. Daghan pa kaayo kita og mga plano alang sa lungsod sa Dumanjug, alang sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Kay gipaagi ko atong bati kay nga daan padung sa Kabalaasnan, sementohon ko ang tanan nga dalan pasidong sa Kabalaasnan.
Asoy sa hepe sa Dumanjug Police Station, Police Captain Eden Rex Baguio, nga miabot sa lima ka libo ang mga supporters nga nisalmot sa rally.
Dumanjug, Barili and Aleosan.
Taliwas sa maong mga numero, gihulagway niya nga way kaguliyang sa pagpahigayon niini.
Ang atoang preparation is uh, even a short lang, no, naa lang ta sa mga two days preparation, pero ang atoang kahapsay o kalinaw, especially karon, is generally peaceful yun ang ang result, no, sa joint effort.
Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.